Good morning, guys. Ayan. Tayo ay magbibideo-video, guys. Nandito na naman ako sa aming lugar. Ayan, lalabas po tayo. Mag-jogging-jogging tayo. Ayan, daming bulaklak, guys. Daming manok. Maganda dito kasi wala kang makikitang dumi sa labas. Ayan, may mga manok. Gagala-gala lang sila ng mga manok. Gala-gala lang mga manok dito, guys. Maraming mga sisiw at saka tandang. Ayan. Ikot-ikot po tayo. Mga maaga pa lang, guys, nakaluto na ako. Makakaalmusal na yung mga pinsan ko na pupunta sa bukid. Yan, may manok din doon. Ayan, napakatahimik. Makapal pa yung fog, guys. Ayan, oh. Makapal pa yung fog dito. Ayan. Good morning, guys. Good morning. Mga tulog pa yung iba. Shout out, Marvin. <laughs> Nagba-vlog ako. <laughs> Ayan, guys, maano pa, malamig pa dito. Sige, tapos na. Maraming manok dito, guys. Oh, pwede nating huliin, katayin. Oh, taktalaok daw. Sabi niyang manok, oo. Katayin mo na ako. Ayan. Dito ako naipanganak, guys, dito sa lugar na ito. Ayan, yan yung aming lupa. Diyan ako magpapatayo ng bahay kubo. Yan yung aking tinutulugan ngayon. Pinsan ng aking tinutulugan ng ayan, yan po ang aking tinutulugan. Bahay ng aking pinsan. Yan, tita ko dyan. Marami. Lahat ito, guys, aking mga kamag-anak. Ayan. Mga tulog pa. Ayan. Yan, may nagjo-jogging. Ayan. <laughs> Nagjo-jogging. Ayan, guys. Punta ka sa bukid nyo? Ah.
Ayan, lakad-lakad lang ako guys. Lakad-lakad. Hanggang doon sa bagatan. Yan yung ano, yung elementary na ano, pinapasukan ko dati guys. Pupunta tayo. Pupunta tayo sa ano, aking pinasukan dati. Elementary pa ako. Ito yung nilalakad namin guys araw-araw. Pero malapit lang. Ayun oh. Malapit lang ngayon yung bahay namin oh. Ayan yung bahay namin. Tapos, yan lang yung elementary school. Punta tayo, lalakarin natin. Ayan yung mga sampalok na yan. Matagal na yung mga sampalok na yan. Doon naman, poblasyon. Ayan, makapal pa yung pag guys. Ayan, good morning, good morning sa lahat guys. Ayan, punta tayo sa aming pinapasukan noon. Ayan, dito lang, papababa lang dito. Malapit lang. Ayan yung sampalok dati guys. Maliit pa yan, katutubo lang. Pero ngayon, napakalaki niya na. Marami na siyang ibinubunga. Ang ganda ng sanga niya guys. Ang hindi mahirap akyatin kasi maraming sanga. Ayan. Ito po yung bahay ng lolo ko dati dyan guys. Ayan ang hagdan, pataas. Kaya lang, parang kinukuha nila yung mga bato. Palibasa wala nang nakatira. Yung magandang ayos ng hagdan niyan, wala na. Dati yan, maganda yung hagdan pataas guys. Palibasa wala nang nakatira. Ayan, kami dyan. Dyan sa ibabaw guys, dyan na may bahay ng lolo ko. Diyan sa sampalok na yan, dyan ako nag-aantay. Pag nag-bell na yung kampana sa ano. Pag nag-bell na po yung sa school. Yan, dyan kasi malapit lang yung ano, eskwelahan. Ayan. Tignan natin guys yung arko. Ayan, nakalagay yan, DepEd. Ayan. Ating balikan ang nakaraan. Ayan guys, tignan muna natin yung aming eskwelahan. Pero hanggang dito na lang tayo sa arko kasi iba ng video yan. Ayan guys. Welcome San Isidro Central School. Ayan, school ID 135128. Ayan guys. Yan yung aming eskwelahan ng elementary.
Eto. Diyan ako guys sa nag-aantay ng ano, pag nag-bell na ng pangalawa, tsaka lang ako tumatakbo dito sa school. Kasi yung lola ko mahigpit. Sasabihin niyan, "Ah, hindi pa nag-bell ng pangalawa, wag ka muna umalis. Pag nag-bell na ng pangalawa, tsaka ka lang tatakbo." Kaya madalas dati guys, pupunta ko sa school, tumatakbo na ako dyan. Diyan, diyan ah. Dati may daan dito kasi yan, iskinita na yan sa may pader yan, pababa dyan, papunta ng school. Yan, papunta ng school. Kasi yung lola ko dati masungit. Pag nawala pang bell na pangalawa, hindi niya muna ako pinapayagan. Nandyan lang ako, pero nakabihis na po ako guys. Pag recess naman, pag recess, alas 9, umuwi muna ako dahil yung lola ko bulag. Pinapaliguan ko siya, tapos habang recess, nagsasaing na agad ako para pag-uwi ko sa tanghali ay kakain na lang kami ng maglola. Ayan yan po. Kaya malapit lang naman ang school. Yan dito lang, malapit lang kasi konti lang ang lalakarin ko, ayan. Kaya pagka recess namin dati, umuwi muna ako bago mag-time ng recess. Ayan, minsan pag may sinaing naman kami, pinapaliguan ko yung lola ko. Kasi bago ako umalis sa umaga, alam mo naman ang matatanda noong araw, ano guys, yung nag-iinit ng tubig para maligo. Ang ginagawa ko, ano, ang nilalagay ko yung palanggana sa araw para pagdating ko ng time ng recess namin, pinapaliguan ko na yung lola ko. Tapos pag nag-time na naman ng ano, nag-bell na naman ng recess namin, takbo na naman ako papuntang school. Ganon yung nung ako'y bata pa guys. Kaya ganun ang aking pag-aalaga sa lola ko, masungit lola ko. Ayan. Kaya inuurasan niya yung aking pagpunta dito sa school. Alam na alam na ng mga teacher kung bakit ako laging late. Kasi alam nila may alaga akong lola. Ayan. Kaya okay lang sa kanila. Ang ginagawa ko guys, pagka nagpa-flag ceremony, doon ako sa likod ng room, tatakbo ako dyan. Tapos susulpot na lang ako sa huli na pila kasi matangkad naman ako. Malaking bulas ako. Kaya ano, hindi nila halata na ako ang late. Yung teacher ko na lang yung ano, kaya yung aking card nakalagay dati guys, lagi na lang late. Tardy nakalagay doon, late. Pero okay lang kasi nakakapasok naman ako nung elementary. Ayan, okay, magbibideo tayo ng pangalawa guys para tayo pasukin yung aming school.
Bye bye guys. Thank you for watching.